Magandang araw po. Ngayon po ay uh, Lunes, September twenty-five. Papakita ko naman po yung mga tanim nating alternatibong pagkain ng ating mga native pigs. Ito, sa ngayon nakikita ninyo, meron tayong mulberry. Meron tayong gabi-gabi, kung tawagan doon, yung uh, San Fernando gabi. Meron din tayong, ayan, puro mulberry yan. Sa likuran ng mulberry, meron tayong konting or maliit na ubasan. Yan, yung sa likod niyan, ubasan yan. Kapag tayo ay nag-prune, yung pinagputulang ubas, pinapakain din natin sa ating mga baboy. Ayan ang tanim natin dito sa bakuran. Ayun, meron din tayong tubo, yung tubong, kung tawagin sa amin ito, yung tubong itim, yung badila, yung parang pula. Ayan, meron din tayong tubo na kapag ano, pinapakain din natin yan, yung tubo. Yan ang uh, alternatibong pagkain nung nagsimula tayong mag-alaga uh, bago tayo bumili, eh nagtanim na tayo ng ganyang mga alternatibong pagkain. Ayan o. Oh. Ayan ang uh, tubo at uh, papakita ko rin sa kabila kung alin pa ang ating uh, pakain sa ating mga baboy. Papakita ko dito sa sandaanan dito na yung ating Madre de Agua at saka mulberry. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung ating Madre de Agua. Ayan, itong kabilang yan sa bakuran. Uh, ayan, ubasan din yung nandyan. Sa atin din po yan. Ayan. Ngayon ang ubas hindi umasenso dahil palaging ulan. Ayaw na ayaw ng ubas ang nauulanan. Ayan. Ayan din ang ating uh, mga mulberry. Kaya ganyan yan, palagi natin pinuputol yan, kinukuha na natin ng dahon. Tapos yung sangang maliliit, ayan, puro mulberry yan, uh, Madre de Agua. Ayan, hanggang doon ito, almost yung haba nito, Uh, thirty meters. Yung pagitan, bandang kanan ito, Madre de Agua. Yung dito naman, yan ay uh, mulberry. Meron akong magulang na Madre de Agua. Sila ang naunang tinanim ko. Ayan o, mataas. Ayan, Madre de Agua yan. Mataas na yan. Ayan o. Yan ang uh, naunang tinanim ko Madre de Agua. Tapos, kumuha na lang ako ng cuttings. Itinanim ko rito. Yun nga. Ito, malalago na to. Kaya nga, hindi ko problema yung pagkain ng ating mga native na baboy. Kahit wala tayong, kuminsan walang darak, yun ang pakain natin. Alternatibong pagkain ng ating mga native pigs. Ayan po. Ipapakita ko rin sa inyo yung sa kangkong naman dito sa malapit sa dito sa fish pond natin. Papakita ko rin sa inyo. Papatayin ko muna. Dito naman yung ating mga tanim na kangkong katabi ng ating palayan. Ayan o. Ang dami rin kangkong din eh. At saka doon sa may uh, fish pond. Papakita ko rin sa inyo. At meron din tayong mga saging. Ayan po ang uh, tanim natin sa ating uh, bakuran. Dito naman, ito yung uh, fish pond na marami yung kangkong. Kaya dito rin tayo kumukuha ng mga kangkong. Uh, nakapaikot sa atin ngayon yung mga pagkain ng ating mga native na baboy. Kaya malaki yung kita. <laughs> Tipid sa pagkain. Dito lang, marami na tayong makukuha pagkain nila. Organic pa. Ayan. Yan ang uh, pakain natin sa ating mga baboy. Dito rin sa tabi ng uh, fish pond, meron ding tanim na napier. Ayan ang napier. Meron ding Madre de Agua at uh, mga saging. Ayan o, oh, yung saging, yung saha ng saging, pinapakain din natin to sa ating uh, mga baboy. Kaya kung mag-aalaga ka ng baboy, kailangan meron ka munang nakatanim na Madre de Agua, mulberry, kangkong, or either na napier. Malaking tulong at malaking tipid pag ikaw ay nag-alaga ng baboy. At hindi mo na problema dahil kung minsan yung darak, mahirap yung darak kung minsan. Kung hindi season ng pag-harvest ng palay, Wala kang makukuha darak kahit saan mang semikono dito sa amin. Ewan ko lang doon sa inyo, baka meron. Pero sa amin ngayon, halos dalawang buwan na, walang darak. Wala kang mabiling darak. Buti na lang yung sa akin, kung paminsan-minsan meron pa rin nagpapakiskis, kaya hindi tayo nawawalan ng darak. Pero yung mga bumibili sa atin ng darak, marami, uh, wala tayong maibigay. So yun lamang po ang maipapayo ko na sana bago kayo mag-alaga ng native na baboy, meron na kayong mga nakatanim na alternatibong pagkain ng ating mga baboy. Yun lamang po. Maraming salamat po at sana po ay uh, meron kayong nagustuhan kahit na konti lang dito sa ating munting video. Happy farming po!